Isusugal mo ba ang buhok mo para sa 2,000 pesos? Spin the wheel!
Sa ruleta na ito, may walong iba't ibang klase ng gupit na sobrang nakakatawa. Kaya naghanap ako ng mga kalahok para gupitan ang kanilang mga buhok.
Any last word para sa buhok mo?
Yes.
Yes! <laughs> Anong bibilhin mo sa 2,000 pesos?
Bibigay ko sa mama ko.
Wow! 2, 1, spin the wheel! Alright! Bravo! 2,000 pesos! 3, 2, 1, spin the wheel! Ah! Alright, smile! 2,000 pesos! Cellphone! Free cellphone sa kapalit gupit! Free cellphone, kapalit ng buhok mo. Tay, free cellphone. Te, free cellphone, te. <laughs> Free cellphone, kapalit ng gupit nyo, ng buhok nyo.
3, 2, 1, spin the wheel!
Alright!
New year, new hair, new hair.
Okay,
eto na ang brand new phone mo! Ah, palakpakan!
Anong gagawin mo para sa 2K?
Palit og pabuto.
<laughs> Okay, 3, 2, 1, go! Yeah! Okay na, okay na, okay na.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Rainbow Game. Kukulay talaga ang buhay nyo dito dahil ang daming laro na pwede kayong kumita. Pero dito tayo sa Dragon Tiger. Sa Dragon Tiger, pumili ka lang sa dalawa. Dito tayo sa Dragon. Pusta tayo ng 2,000 pesos. At kung sino ang pinakamalaking baraha, boom! Ganun lang kadaling kumita. At kapag kayo ay pumaldo, pwede kang gumamit ng GCash at Banks. Nasa comment section ng link. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-download na!
Ay, no! Sige ay! Sige.
Alright! 2,000 pesos! Any last word para sa buhok mo? Thank you! <laughs> Spin the wheel! Waldo! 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 Allah ka na! Tabal eh. No, no? Dahil maganda pa rin buhok mo, additional 1,000 pesos, mag-spin the wheel ka ulit. Go! <laughs> Ah, let's go! Muna, di mo na. Nindot na. Alright! 1,000 pesos! 3,000 na! Anong gagawin mo sa 2,000 pesos?
Ipalit og makaon.
Wala di kaon eh. Di pala daw magkaon. Spin the wheel! Ah! <laughs> Alright, Avatar The Last Breath. Okay na yan. <laughs> 2,000 pesos!